Sa isang press briefing, isang matapang na tanong ang lumutang, bumalik na ba ang droga at krimen sa Davao, Cebu, at Maynila? Ayon kay dating Pangulong Duterte. Pero bago ang lahat, bigyan ng suporta itong kaawa-awang asong ito, ipakita ang pagmamahal sa pag-like and subscribe sa Kuya Times.
Sinabi po ni former President Duterte na bumalik na po yung droga sa Davao, Cebu and Manila. Marami na ring mga tambay ang na-hold up at mga na- nasasaksak.
Mm.
Reaction po dito.
Oh, okay. Kung Davao City pinag-uusapan natin, sino ba ang mayor ng Davao City? Hindi ba yung anak niya? Si Mayor Baste Duterte. So, ibig sabi, ang ibig ba sabihin nun, napaka-inefficient ng anak niya? Again, ulitin natin, nasaan ang data patungkol rito? At tandaan natin, nung panahon niya, at least ngayon may record kung may namamatay, nung panahon niya, merong bang nare-record doon sa mga biglang nawawalang mga tao? Tanong lang natin yon. So dapat yun siguro, alamin din niya. Pero as of now, sabi nga natin, anak niya ang namumuno sa Davao City.
Anong masasabi niyo sa pahayag ni Attorney Claire? May basehan ba ito? Magkomento na sa baba.